Panalangin sa umaga. Mahal naming Ama, aming Panginoon, nilikha mo kami ayon sa iyong wangis at larawan upang kami ay maging tunay na mga anak mo. Kami ay lumalapit sa iyo ngayong umaga na naghahanap ng iyong pagpapala at biyaya. Mangyaring alisin ang anumang humahadlang sa aming ganap na maranasan ang iyong pag-ibig. Habang ang liwanag ng umaga ay kumakalat sa lahat ng iyong nilikha, naway palibutan kami ng iyong biyaya at punuin kami ng iyong banal na pag-ibig. Ama sa langit, dalangin ko na makilala mo ang aking mga hinahangad, ang aking kalungkutan, at ang aking mga pangangailangan. Mangyaring maging gabay ko at tulungan akong maunawaan na kung ano ang pakiramdam ng isang mapanghamong pagsubok ngayon, ay magiging isang napakagandang pagpapala. Bigyan mo ako ng pananampalataya at lakas upang yakapin ang iyong mga plano. At mangyaring bigyan ako ng lakas ng loob at pasensya na maghintay para sa hindi kapani-paniwalang mga regalo na inihanda mo para sa akin sa iyong pangalan. Aming inaamin na kami ay nagkasala at hindi nakaabot sa iyong kaluwalhatian. Hindi kami namuhay sa paraang nagpaparangal sa iyo. Nais namin ang araw na ito ay ang pinakamagandang araw na nabuhay kami. Mangyaring bigyan kami ng espesyal na biyaya, isang espesyal na sukat ng iyong espiritu, upang manatili kaming malapit sa iyo. Tulungan kaming panatilihin ka sa aming mga iniisip habang ginagawa namin ang aming mga gawain. Naway magningning ang iyong pag-ibig sa amin upang maaninag ka namin sa lahat ng aming ginagawa. Panginoon, hinihiling ko rin sa iyo na ipagkaloob mo sa akin ang mga biyayang hinahangad ko, batid na alam mo ang aking pinakamalalim na hangarin, kahit na ang mga hindi alam ng iba. Gayunpaman, kinikilala ko rin na ang iyong walang katapusang karunungan ay maaaring may ibang plano para sa akin. At sa pagkakataong iyon, hinihiling ko sa iyo na tulungan akong tanggapin ang iyong kalooban at magtiwala na lagi mong ibibigay sa akin ang tunay kong kailangan.
Mahal na Diyos, lubos akong nagtitiwala sa iyo at ibinibigay ko sa iyo ang aking mga alalahanin at takot. Hinihiling ko na palibutan mo ako ng iyong pagmamahal at kapayapaan at bigyan mo ako ng lakas upang malampasan ang anumang mga hadlang na humahadlang sa akin. Hayaan mo akong maging instrumento ng iyong pagmamahal at habag sa mundong ito, at tulungan mo akong mamuhay ng isang buhay na puno ng layunin at kahulugan. Hinihiling namin ang mga ito na nagtitiwala sa iyong habag sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.